So guys, this is my opo. Ayan. Tingnan mo siya guys, oh. Nikatay na siya sa tree. Ayan, tinanom ko yan dyan sa ilalim sa punuan ng kahoy guys na tinanim ko. Tingnan mo. Kaya paraan-paraan lang guys. Malapit na ako makakain kasi noon sa Georgia pa kami. Nagtanim ako nito, sobrang daming bunga guys. Kaya sinubukan ko dito kahit, kahit wala kasi kami masyadong space dito sa backyard. Kaya dyan ko tinanim sa ano, sa punuan ng kahoy. Kaya ayan, malaki na siya, malapit na yan magbunga. Yung mga okra ko, oh. Okra. Kailangan naman linisan guys. Linisan, okra, malunggay. Ayan. Tapos, yung lemongrass. Yung, yung ano ko, oh, yung moringa. Tapos, grabing bu- bunga ng kamatis. Sobrang daming kamatis ngayong ano, summer. Kaya ito guys, kunin ko na to guys. Tapos ilagay ko sa freezer para pag summer, kung gusto kong magsinigang or mag chicken soup, mayroon akong magamit kasi ah, pag magtinula ako ng manok chicken soup, lagyan ko siya ng lemongrass para mabango siya. Kunin na natin to lahat kasi marami pa naman ako doon sa harap sa may paso, dalawang paso. Para ito kasi uulan kasi. Uulan kaya mag-ano din yan. Tapos hugasan ko to siya tapos ilagay sa freezer. Sa freezer. Tingnan mo oh. Dami pa ngang kamatis dyan nakadapa oh. Tingnan mo oh, nag nag-yellow, nag-orange na sila. Y- yung okra. Kamatis dito, kamatis. Kaya ang may gusto punta dito sa bahay. Ito, yung okra. Mga malaki na. Yung iba, ay ano ko na lang yan, seeds for next year. Malaki na ang okra, oh. Yan, nakadapa yung kamatis, pero maraming bungang nakuha ko dyan. At ito, yun, oh, maliit pa siya. Na-harvest ko na the other day.
Kaya ito ang pinag-abalahan ko guys. Tapos yung binigay ni Ate Cora na ano oh, banana. Malaki na siya. Malaki na yung banana. Yan ang pinag-abalahan ko guys, summer, during summer. Kasi uh, we don't have a big space in the backyard. Kaya dyan ko nilagay yung mga tomato above the retaining wall. Yan lang. Kaya para-paraan lang para magkagulay. Tapos ito yung mga sweet potato, mga spinach, alugbati, long beans. Wala na masyado. At ito yung tawag nito, ampalaya. Uh, in English, ano to? Uh, ay, ay, hindi ko alam ano yan. Burr. Uh. Tapos yung isa kong ano, oh. Tapos ito wala na masyado. Ginugulay ko na guys. Yung sweet potato. Tapos ito oh. Dami to. Inano ko na to siya tinitrim. Ano to siya? Parsley. Iwan, anong gagawin ko yan ng parsley na yan. Tapos sili. Tapos doon may ba, mga ba, bago ako doong tanim na long beans. Kaya yan guys, pinag-abalahan ko during summer. So ayan, paraan-paraan lang para makagulay. So that's it guys. Thanks for watching. Maglilinis naman ako doon kasi daming ano, daming weeds. Thanks for watching everyone.